So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, i-update ko lang kayo ngayon dito sa garden, ayan, sa bukid. Kasi matagal-tagal na tayong walang upload. <laughs> Ayan. Dito tayo sa mga bougainvillea natin guys. Kasi papakita ko sa inyo yung mga pinagkaabalahan namin itong mga nakaraang linggo. Kaya busy, hindi makapag-vlog. <laughs> Ito guys, oh. Ready na itong mga maliliit natin na ano guys, ng mga rootstock. Ayan oh. Ready na sila pang graft. Antayin na lang natin to na ano guys, na lumabas yung mga talbos nila. Ayan oh. Saka natin sila dudugtungan ng iba-ibang kulay. Ayan. Kaya abang-abang guys yung mga gusto makabili ng ganito. Yung mga multicolor or yung single lang sa isang ano, sa isang paso. Ayan oh. Marami tayong rootstock dito. Ito pa, mga mas malalaki. Andyan si mama nagdidilig. Ayan oh. Kailangan guys lumabas muna yung ganito ah. Yung mga kulay green bago siya pwedeng grafan. Tulad ng ganito. Yung may mga lumalabas na guys na ganito. Yung mga pausbong na bago. Ayan. Yung mga ganito. So ito pwede na to grafan. Kasi buhay na yan. Ang ganda pa ng puno niya. Pero ito iba guys hindi pa. Antayin lang natin sila na ito dito. Antayin natin sila lumabas-labas yung mga talbos. Yung mga ganito guys, huwag kayo mag-graft ng ganito ah.
Meron na lang.
Yung ganito yung ano, bagong ano lang to. Ibig sabihin nito sa amin kasi guys to, bagong tanim lang to eh. Pero kung yung sa inyo, ganito pa rin wag yung i-graft. Kasi nga, mamamatay lang yung i-graft niya, sayang. Ayan. Yung iba guys, malalaki yung puno. Ayan oh. Ayan pa. Oo nga pala guys, pagka sa inyo, bagong tanim lang yung mga rootstock nyo. Sana araw-araw nyo didiligan. Ayan.
Mainit ngayon eh.
Mm, kasi dito sa amin sobrang init, kaya araw-araw ang dilig ni mama. Lahat guys, diligan ha. Kailangan pati yung mga balat nila mabasa nyo. Hindi lang sa puno. Ayan.
Nabisi tayo no ma. Sa tagal natin na ano, hindi nag-upload.
Oh, ito may may mga pwede na i-graft oh.
Oo, oh, ito. Ayan guys.
Pero meron doon din sa kabila oh.
Ayan yung mga pwede na i-graft.
Lumalabas na yung talbos doon. Ayun oh, may mga talbos na oh.
Uy, mabasa yung cellphone.
Saan?
<laughs> Mabasa yung cellphone. <laughs> Ayan to guys. Ay, hindi ata ako kasya. Hindi nga ako kasya.
Sa kabila.
Ito, pwede na rin to. twenty-one J. Ayan o. Ay, ito rin, no?
Yung,
Pwede na rin. Ito na guys, oh. May mga lumalabas na rin siya na talbos. Ayan o. Ayan.
yung isa mayroon na rin oh, maliliit.
Saan?
Yung katabi. Kanan.
Ito. Punta nga tayo sa kabila. Hindi tayo kasya eh. Kaya nahihirapan ako magpakita. Ayan o. Ayun, oo nga. Ayun, ang dami ng palabas na bago. Buhay na buhay na siya. Ito pala mga rootstock na rin na to guys. May mga ugat to sa ilalim ha. Ayan o. May mga ugat na sila sa, sa may mga ugat na to sila sa ilalim. Nabubulol pa rin ako. Ayan. Ay, papakita ko pala sa inyo guys mamaya. Ang dami namin nakuha ng mga ugat sa mga to. Na i-graft din natin.
Nandiyon ang iba yung binaon ko.
Abi na na yung iba. Pero marami doon eh.
Nandun.
Marami doon sa may ano.
Nandun nakabaon sa may ano.
Sa...
Sa may mga ipa na bulok.
Ah, oo, nakita ko na. So, ayan. So, yun guys. Iikot ko muna kayo dito sa bukid. Ikot muna namin kayo. Ayan o. Hmm, ganda. Splash butterfly. Hmm. Ayan. Saan to? Jinda White. Oh guys, ito Jinda White oh. Ang ganda ng kulay niya. Basta puti talaga gusto ko. Jinda White, bridal, splash, yan. Mga paborito ko yan. Ano ma? Saan? Ito? So ayan guys, sabi ni mama yan, no? Nalanta siya. Di na diligan. Huwag yung hahayaan na maganda yung bougainvillea nyo guys kasi mauhulog lahat ng bulaklak niyan pagka ginaya nyo itong ganito. Ayan no. May tendency kasi na mahulog yung bulaklak niya pagka na, natuyo siya tapos diniligan nyo. Ayan no. Kaya huwag nyo papabutin sa ganito na nakayuko na. Maganda lang gawin yung ganito na nakayuko na yung mga dahon pag walang bulaklak para ma-force bloom siya. Pero pagka may mga bulaklak siya, huwag nyong gagayahin yung ganito.
Ayan. Tapos abang-abang tayo dito guys. Ito. Ito na yung mga grafted namin ni Mama. Ayan. Buhay na guys. Makapal na yung iba. At may mga namatay din. Ayan. <laughs> Natatawa ako guys kasi itong mga namatay sa akin. <laughs> Ayan o. Ay, nako na lang. Tinatawanan ako ni Mama yung mga graft ko. Ano to kasi to guys? Ah, uh, buhay siya. Tapos na dieback lang. Kasi isa sa reason kung bakit ito na dieback kasi nga, ah, uh, yung mga time na busy kami, nagde-deliver kami sa Maynila, is nalaktawan yung dilig sa kanila. Medyo maselan pa kasi guys pag ganito na bago. Kailangan hindi na mamimiss yung ano, yung pagdilig. Kasi ang mangyari sa kanya is mamamatay talaga kasi matutuyo siya guys. Ayan o. Pero yung iba naman okay. Mamatay, ayan. Ito okay to. Yung iba dito guys, may mga bulaklak na. Ayan, ang dami na silang bulaklak. Oh, ang liit-liit pa lang. Ito guys, hindi pa kami naglalagay ng fertilizer dito ah. Hindi pa namin ito nalalagyan. Pero pwede na sila lagyan ng fertilizer. Hindi lang sila pwedeng lagyan ng fertilizer pagka, ano, pagka may mga balot pa sila. Pag hindi pa sila napapasingawan. Pero pag itong mga natanggal na yung plastic, okay na, nakarecover sila. Pwede na sila lagyan ng fertilizer. Ayan. Ayun guys, ang daming namatay sa gawa ko. Sayang. Pero hindi lang yun dahil din dun sa nalaktawan yung dilig guys. Pwede rin na, na ano yung ugat niya. Ah, tawag dito, ah, masyadong nagalaw. Yung pagdilipat dito, na uga-uga, nasagi. Pwedeng yun din yung isang reason kung bakit namatay siya. Pero tingin na talaga namin dahil talaga sa may dilig. Na-miss talaga yung dilig sa kanila. Kaya may mga namatay. Ayan. Tapos meron kaming isang itatanim dito guys. Ayan o. twenty-one Jewel. Ang ganda ng ugat niya guys. Parang bonsai talaga. Kaso nga lang pangit kasi ito. Patay kasi itong mga ano na to. Itong part na to. Baka mabulok. Pero yung likod niya mukhang okay naman. Kahit pa paano, ayan o. Maganda naman. Ayan siya. Ang laki ng puno niya. Pwede natin siya ilagay dito guys oh. Para parang bonsai talaga. Ano yung sinasabi ko pala na maraming ugat dito. May mga nag-graft na kami dito guys eh. Oh. Ayan oh. Nag-uumpisa na ulit kami mag-graft. Magiging busy na naman ulit. Ito. Maraming bougainvillea dito si mama na hindi pa natatanim. Ayan. Tapos mga ugat din. Ayan oh. Pinagpuputol-putol na namin yung mga ugat para i-graft na lang.
Huwag yung gagayahin yung ganito guys ha, na naka-stock yung mga rootstock. Dapat ano, pagka meron kayong rootstock, itanim na sila kagad. Huwag yung napapabutin pa ng ganito. Sa amin kasi guys, umabot pa sila ng three days to one week na hindi natatanim sa lupa. Kasi nga wala kaming paso or kawa pa nagagawa. Kaya yun. Pero buhay yan. Mabubuhay yan sila guys. Ah, hindi lang namin advice na gawin sa iba kasi nga ah, baka mamatay, sayang naman. No, na. <laughs> Wow. Eto na. Dito tayo sa mga bougainvillea natin dito. Ayan. Matagal-tagal na yung huling ikot natin dito sa mga bougainvillea. Ayan, no. Konti na lang to dito mga bougainvillea natin kasi guys, lagi-lagi na kami nagde-deliver. So, konti na lang yung variety na meron kami. Kailangan talaga namin mag-graft, saka magpunla. Marami na kasi naghahanap ng mga rooted ngayon. Ayan, no. Saglit na paikot lang to guys. Ayan. Paikutin ko lang kayo saglit. Para tapos bukas na umaga, mag-iikot tayo ng maayos dito. Iisa-isahin natin itong mga bougainvillea natin. Para sa mga bagong viewers dyan, ayan. Ito isa sa pinakamaganda yan, no? Maharani. Ang dami naghahanap ito guys. Maharani. Ayan. So ayan guys, kita-kits tayo ulit bukas. Magbibideo ako na maayos. Ito, saglit lang to, parang update lang to sa dito sa bukid natin sa Bougainvillea. So ayun, kita-kits ulit bukas guys. Bye bye.